Tao po. Ma'am, pwede po kay Ma'am Estepa, kayo po. Nanay po ni Annabel. Bali, may utang po kasi. Hindi po nagbabayad. Bali, ang utang pa po, ano, 15,000.
Sa ano yun?
Loan po eh.
Ah, kasi nakalibre talaga ko sa trabaho.
Paano po kaya yun, Nay?
Ay, ano, pag magtrabaho meron, hulog yun.
Ngayon po kaya makapaghulog ako?
Ewan ko, sabihin mo kasi
Tagal na kasi na eh.
Kahit 5,000 sana, Nay.
dalawa lang ang binigay sa kanya. Kaya, yun.
Pwede na ipapirma ko na lang sa yung papel.
Dala na lang kayo ID na may ID ba kayo na?
Oo, dala na lang din kayo ID. Kunin niyo na yung papel sa loob, Nay.
Ha?
Kunin niyo na yung papel sa loob. Halika. It's a prank! Happy, happy birthday! Hello, kabayan. I'm your love ambassador, Clarice, and we are Send Love to Pinas. Nandito po ang Send Love to Pinas sa Novaliches, Quezon City para muli mag-deliver ng birthday surprise sa ating birthday celebrant for today na si Mother Estepa. Si Mother Estepa po ay nag-celebrate ngayon ng kanyang 70th birthday. So may mga dala po tayong mga surprise gifts. May dala po tayong special gift, bouquet of red roses with 10K cash, cake. At ang pinaka-special pong matatanggap ni Ma'am Estepa ay ang message of love galing po kay sender. At ang sender natin for today, ang kanyang pinakamamahal na anak, si Ma'am Annabel, na isang OFW sa Taiwan. So tara po kabayan at samahan niyo po kami send love sa kanya. Tao po. Ma'am, pwede po kay Ma'am Estepa, kayo po.
Oh, opo.
Nanay po ni Annabel. Bali, may utang po kasi. Hindi po nagbabayad.
Na ano?
Bali, ang utang pa po, ano, 15,000.
Sa ano yun?
Loan po eh.
Ah, kasi nakalibre talaga ko sa trabaho. Kaya, ay, ano, pag magtrabaho meron, hulog yun.
Paano po kaya yun, Nay? Ngayon po kaya makapaghulog ako?
Ewan ko, sabihin mo kasi
Tagal na kasi na eh.
Kahit 5,000 sana, Nay.
dalawa lang ang binigay sa kanya. Kaya, yun.
Pwede na ipapirma ko na lang sa yung papel.
Dala na lang kayo ID na may ID ba kayo na?
Oo, dala na lang din kayo ID.
Ano ba yan, ma?
Bakit may utang si nanay?
Meron po.
Ano ba yun? Ano ba yun? Ano yung mo naman kung ano yan, ma? Para matapos tayo ano.
Tara, Nay! Halika na, Nay!
Puntahan mo na lang, ma.
Kunin niyo na yung papel sa loob, Nay.
Ha?
Kunin niyo na yung papel sa loob. Halika.
Ayan. It's a prank! Happy, happy birthday! Ayan, happy, happy birthday sa'yo, Nay. Ayan, harap ka po doon sa camera. Ayan, prank lang po yun. Joke lang yun, Nay, ha? Ito na po yung ID nyo. Ayan, happy, happy birthday!
Ayan, oh.
Naiyak na si Lolo.
Ayun naman, happy birthday!
Okay, Nay! Dito po kayo. Hindi po kayo mainitan dito. Ayan. So, eto flowers for you, Nay. Ayan. With 10K cash po yan. So, by the way po, I'm Clarice from Send Love to Pinas. Kami po yung way ng OFW abroad. Para po i-surprise yung mga loved ones na nasa Pilipinas. Ayan. So, sino po bang nasa abroad for today? Ayan. Sino po?
Annabelle.
Ayan, si Ma'am Annabel. So, naprank po natin si nanay na may babayaran po siyang utang. So, wala po kayong babayaran utang, nanay, ha? Ayan, medyo kinabahan siya kanina. Muntik na siyang hindi lumabas. Ayan. So, bubuksan ko lang din po yung cake. Ayan, ang dami ng pera ni nanay.
Salamat, salamat. Hindi ko akalain eh. Na <laughs> hindi ko akalain nga ito pala eh. Salamat talaga.
Payong.
Ayan.
Payong, payong.
Okay, 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Okay, make a wish po. Yay! So, nakalagay po sa cake, happiest birthday, Mudra from Bunso. Ayan. So, anong birthday wish ni nanay sa kanyang 70th birthday? Anong birthday wish mo, Nay?
Gusto ko lang marami pang birthday under dyan.
Ayan. So, nasa na po yung mga anak ni nanay na gusto pong mag-message kay nanay? Tara po dito. Tara po.
Ito.
Ayan, si sir.
Yan, oh.
Oh, yeah, Dragoy.
Ano pong message?
Hindi, message ko lang. Sana tumagal at humaba pa ang birthday.
Oh, yeah. Mahaba pa yan kasi malakas tayo eh.
Ayan.
Malakas pa yan eh.
Ayan si sir. Sir, kayo po, ano pong birthday message?
Oh, yeah, ako masaya ako kasi ano, siya nag-aalaga sa mga anak ko eh.
Sige, sir.
Kaya ayun.
Sir.
<laughs>
Ay.
So, sino pa pong gusto mag-message?
Ayan, okay.
Happy birthday, ma. Ano, ang wish ko lang, more more birthday.
Okay.
And kasi ano, the best my mother.
Ayan. So, si ma'am naman po, ano pong birthday message nyo? Tara po dito.
Yan pa oh, isa.
Ayun pa, yung isa yung nagtatago doon. Yung magbabayad daw ng 5,000. Tara dito. Tara po dito, ma'am.
Sabi mo eh.
Dali.
Anong wish mo, anak?
Anong birthday message and wish?
Hahaba pa ang buhay.
Ayan.
O mga apo.
O, yung mga apo.
O, dyan ka, halika.
Mga po, eh, mga po, dito mga po. <laughs> Ayan, ayan. Thank you, thank you, thank you.
So, yung mga apo, nasa na po?
Nandun sa loob, yung iba.
Wishing you the best in life la and long life and maging healthy ka lang parati. Salamat.
Ayan. Yung isa pa pong apo, yung kasabwat. Ayan.
Ayan po.
Yung kasabwat, ayan. Sila po ang may plano ng utang.
Ay,
Ayun.
Sila nga yan eh.
Happy birthday na. Wish ko pa is huwag ka na masyado magsusungit palagi sa pag nag-iinom. Eh, di naman ako makalasing. Yun lang ah. More birthday to come and healthy ka lang palagi.
Kasi ang gusto ko yung aral mo na ang anak ko.
Ayan.
Aral mo na.
So, dahil birthday mo today, Nay, babasahin ko yung love letter ni Ma'am Annabel para sa iyong birthday. So, eto po.
ayan, ayan. Ayan, ano sabi mo kay Lola? Ayan, masabi mo kay Lola.
Ayan, oh, yun, may humabol pa.
Ayan, sabi mo kay Lola. Ayan.
Dali, tara po dito. Anong message?
Pag-uwi ka lang, sige na.
Message kay Lola.
Sige na, sige na.
Ayan, nahiya na po. So, eto pa, babasahin ko na po yung love letter ni Ma'am Annabel. Dearest Mudra, happy, happy 70th birthday sa babaeng nagbigay ng buhay ko dito sa mundo. Nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan ka pa ng another year.
Pare mo, pare mo. Pare mo.
Wish ko sa'yo ay sana humaba pa ang buhay mo para happy tayong lahat. Lagi mong iingatan ang sarili mo. Happy lang lagi kahit marami ang problemang dumadating. Gano'n naman talaga ang life. Di nawawala ang problema pero syempre be strong dapat lagi. Pasensya ka na ma kung sa panahon na may kailangan kayo na hindi ko agad maibigay. Alam niyo naman na mag-isa lang ako para itaguyod ang mga anak ko. Alam mo naman yung mga apo mo. Feeling rich kahit hindi naman mayaman. <laughs> Ha ha ha? Pasensya ka na rin ma kung minsan matampuhin ako kasi pakiramdam ko hindi mo ako mahal. Haha, charot lang ma. Alam mo naman na medyo may pagkamaldita ako pero mabait din naman ako paminsan-minsan. Ha ha ha. Alam ko ngayon lang to. Ngayon ko lang to nasabi ma. Maging matampuhin man ako minsan, maging maldita man ako minsan, lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita palagi. O siya, sige na, tama na ang drama. Baka umiyak pa ako. Sana kahit papano napasaya kita, ma. Happy, happy birthday ulit. Mabuhay ka hanggat gusto mo. I love you always. Nagmamahal, Bunso. Ayan. Napakagandang message.
So, anong masasabi mo po kay Bunso? Nakikinig po siya sa atin today.
Ang masasabi ko sa kanya kasi minsan nga matampuhin kasi yan eh. Kaya sabi ko, huwag kang magtampo, ganun lang ang mama. Kasi minsan magpasaway din, minsan din, parang sabi niya, tama naman daw ang ginagawa niya eh. Kaya, ayun ako, sige, patuloy mo, basta yung tama lang ha.
Ayun. So, ano pong sasabihin niyo kay Ma'am Annabel? Ayan, baka gusto niyo po siyang kausapin at pasalamatan sa kanyang pasorpresa.
Ah, <laughs> Annabel, ikaw talaga oh, kala ko oh.
Nakalimutan mo na.
Nakalimutan mo na eh.
Kanina pa si Lola nagbabasa sa message, baka daw mag-chat si Mama.
Ayan. So, ano pa po sasabihin sa kanya? Baka gusto niyo po siya pasalamatan.
Ah, salamat ha sa tulong mo at ang dasal ko lang bigyan ka lang laging magandang katawan, na malusog, na makaya mo doon sa ibang bansa ang mga gawain mo. Dadasal lang kita na kayanin mo. Huwag kang susuko.
Ayan. So, happy, happy 70th birthday, Ma.
Picture, picture.
Ayan. So, sana po napasaya po namin ang inyong birthday for today. So, ano pong pakiramdam na may natanggap po kayo sorpresa o may babayaran po kayo utang?
Oh, hindi kasi ako, hindi ko kasi sanay sa pangutang eh.
Ayan. Hindi daw siya sanay mangutang. So, ayun. So, naprank po natin si nanay kanina. So, ayan. Happy, happy birthday.
Kakabahan nga ako eh. Sabi ko,
Ayan, kinabahan daw si nanay. So, thank you, thank you po and God bless po sa inyo. So, thank you, thank you po, Ma'am Annabel, for trusting Send Love to Pinas. Successful po ang ating birthday surprise kay Mudra. Ayan, so kaway na lang po kayo doon sa camera. So, sa mga OFW po dyan na gusto pong magpa-surprise, please do message our Facebook page, Send Love to Pinas. Thank you po.
Lapit ka nga, picture ka.
Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.